Alam mo ba kung bakit maraming tao natulungan ko, Cynthia? Dahil sa pinasukan kong to.
Pero ang tulong na binibigay mo sa kanila ay tulad lamang sa isang masarap na pagkain na pagkatapos mong isubo at lunukin, eh nilalabas mo rin.
Bakit, Iha?
Um, gusto ko sana magpatayo ng klinika sa Maynila. Kung maaari, doon sa squatters area kung saan tayo tumutulong noon. Kung hindi natin sila matutulungan sa mga material na bagay, at least matutulungan ko sila sa panggagamot ko.
Pag-isipan mo mabuti ang desisyon mo, Iha. Ayaw namin mapalayo ka sa amin. Ngunit, kung ang hangad mo'y makatulong sa kapwa, payag na rin kami.
Moxie! Nakaporma tayo ngayon ah. Ano ba? May problema ba?
Wala. May isang taong nagpasama sa akin, gusto ka raw makita.
Si Bugoy?
Hindi.
Sino? Si Bochok?
Hindi. Cynthia,
Kilier,
<laughs> Cynthia? Uh, Cynthia?
aalis na ako, pampasikip lang ako dito eh.
Oh, sandali lang. Dito ka muna.
Marami pa akong gagawin.
ba't aalis ka na?
Istorbo lang ako dito eh.
Hindi naman. Um, siya nga pala. Salamat ah.
Okay lang yun. Nagbabayad lang ako ng utang na loob noon. Noong araw pa. Diyan na kayo.
Laki mo na.
Ang laki mo rin.
Ah, uh, oo nga eh. Ah, uh, ano gusto mo? Ibig sabihin, ano gusto mong gawin? Ah, uh, ito oh. Sorry ah. Hindi ako marunong mag-estima eh.
Huwag ka mag-alala. Di naman ako bisita eh. Ako pa rin ang dating Cynthia.
Mabuti naman.
Masyadong marami na alam sa gilya. Siya abot na imitasyon para hanap ka palit.
Eh kung irarampa natin si Gilyar, eh paano na yung patatrabaho mo sa kanya? Sinong gagawa nun?
Ah, huwag ka mag-alala. Ito huli trabaho sa gilya. Pagkatapos na trabaho sa gilya, sila otoridad. Sila bahala sa gilya. Para lahat legal. Okay?
Saan ka pupunta?
May kakausapin lang ako. Babalik agad ako. Dito ka lang.
Hindi pwede.
Bakit?
May pupuntahan ako. Yung may-ari ng pwesto kung saan ako magpapatayo ng klinika. Huwag kang mag-alala. Babalik ako.
Sigurado ka? Sige.
Yan ang tao gusto ko yung trabaho. Andito lahat impormasyon iyo kailangan. Lahat kanya activities. Gusto ko ikaw basa yan mabuti para marinig trabaho.
Mister Fong, hindi ko yata kilala tong taong to. Wala siyang ginawang masama sa akin. Kaya wala akong dahilan para patayin siya, di ba?
Meron. Ikaw tatrabaho sa akin. Akin utos sa iyo para sa tao tumba. Siya marami atraso sa akin. Akin ngayon ang babawi.
Huwag ka mag-alala, Gilyar. Pagkatapos ng trabahong yan, magpahinga ka muna. Masyado ka nang mainit eh. Baka ka matsyempohan. Magpalamig ka muna.
Ang tagal naman. Lalabas na yun. Kanina pa tayo rito eh.
Daddy, Daddy, kain tayo.
O sige.
Oo, Daddy, gutom na kami.
Ha? Ang ganda-ganda, no?
Daddy, ang gusto kong hamburger.
Tirahin mo na. Ikaw na! Tirahin mo na!
Daddy, Daddy, ang ganda nung pinanood natin, no? Nakakatawa.
Kaya ko nga kayo dito sinama eh.
Oo, oh, lahat ng gusto nyo, bibilhin ko.
Pasok kayo sa loob! Bilis! Ay, Gilyar! Banata mo! Ikaw bumanat!
Oh, sige.
Sabay tayo! Sabay tayo, ha?
Balatan natin ang takbo! Dali!
Bilisan niyo!
Halina kayo.
Dali!
Pare, salamat ha.
Huwag ka sa akin magpasalamat. Sa mga anak mo. Sige na. Alis na! Mga Bekeris, tatratin niyo! Chong, sorry ha, pahiram muna.
Sandia! Pokisyaw! Sandy! Kayo kailangan harap sa gili habang maaga. Siya wala sugat. Siya babalik dito para magnanakaw. Siya kukuha ating buhay. Kayo! Magkayo alis! Puro kayo takbo! Bokisyaw!
Pasukin ninyo ang squatters area. Halugugin ninyo ang buong lugar. Walang ibang pwedeng pagtaguan si Guillermo.
Ba't ka nagkaganyan, Guillermo? Ba't hindi mo man lang pinahalagahan ang mga tinuro ko sa'yo nung bata pa tayo?
Hindi mo lang alam, Cynthia. Matagal kong sinunod ang mga payo mo. Alam mo ba, nandito yon? Nandito yon, ha? Pero may nangyari ba sa akin? Wala. At alam mo ba, sa sandaling panahon lang, ang dami ko natulungan tao. Alam mo ba kung bakit maraming tao natulungan ko, Cynthia? Dahil sa pinasukan kong to.
Pero ang tulong na binibigay mo sa kanila ay tulad lamang sa isang masarap na pagkain na pagkatapos mong isubo at lunukin, eh nilalabas mo rin. Guillermo, Hindi tulad ito ng mga mabubuting salita, mabubuting mensahe na naiiwan sa isip ng mga tao.
Hindi ako pare. Tao ko. At kung kailangan kong gumawa ng kasalanan para makatulong sa tao, gagawin ko. Kahit sampung beses pa.
Yon ang pinili mong daan. Pinili mong makatulong sa mga tao sa pamamagitan ng paggawa ng kasalanan, kaysa tumulong sa mga tao sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan.
Cynthia, nagkamali man ako sa pagsunod sa mga aral mo. Sinisiguro ko naman sa iyong hindi ako nagkamali sa pagtulong sa mga tao. Pero itong tandaan mo, kahit na ano pang mangyari, mahal na mahal kita.
Hindi ako mapalagay. Na hindi ako makapunta sa banyo. Nasaan si Guillermo? Bakit niyo siya pinabayaan makawala? Kilala ko. Ano gagawin natin? Upo na lang tayo rito, hintayin natin kung kailan siya sasalakay. Dapat kumilos tayo. Dapat palabasin natin sa pinagtataguan niya.
Francis, ikaw isip paraan kung paano siya lalabas. Ikaw mas kilala sa Guillermo.
Umalis na tayo dito. Sumama ka na lang sa akin sa probinsya para makaiwas sa sindikato.
Hindi mo alam ang sinasabi mo. Masyadong malaki ang sindikato ni Fong. Kahit saan ako pumunta, susundan ako ng mga... Hindi ako titigilan. Cynthia, pwede makiusap. Umuwi ka na sa probinsya para hindi ka na madamay sa gulo.
Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Guillermo, sana sumama ka na lang. Bakit?
Huwag ka maingay.
Ha?
Anong ginagawa mo rito? Ha?
Guillermo, kailangan pumunta ka sa bahay ampunan.
Oo, pupunta ako pero hindi ngayon. Bukas. Alanganing oras, nandito ka. Umuwi ka na nga sa inyo. Alam mo naman, delikado rito eh.
Hindi bukas. Ngayon.
Bakit ngayon?
Ayaw ko mang gawin to. Dahil alam kong delikado. Hawak nila Mister Pong at Francis ang bahay ampunan. At kapag hindi ka roon nagpunta roon, isa-isa nilang...
Kabisiyo na.
Guillermo, hindi sila nagbibiro. Hindi sila nagbibiro.
Hindi ko rin siya bibiruin.
Hindi, Guillermo. Delikadong iniisip mo. Mag-report na lang tayo sa mga pulis.
Ako naman ang pakinggan mo, Cynthia. Puntahan niyo si Amboy. Magkita-kita tayo sa bayan punan. Please.